Hi, ako si Val.
I'm Rogen Franco,
They call me Gleb.
John Alvin Narsolis,
Diane Gilaran,
Vanessa Flor Yuson.
Ang batch ko ay two thousand nine.
Batch twenty nineteen,
Batch twenty eighteen.
Batch twenty twenty po.
Batch twenty thirteen.
Yung una ko nakilala ang F M B F I at syempre, yung pagka-graduate ko.
Sa totoo lang, naisama lang ako dun sa mga aplikante. Sumama lang talaga ako sa mga kaibigan ko kasi may pupuntahan sila, mag-a-apply daw silang scholarship. So, sumama na lang ako.
Appointed Field Executive Director kay Sir Ryan. Um, an- in-invite niya po ako na sumama sa community. Ngayon, part na po ako ng production ng ano, Saint Peter Community po sa Misa and Prayer Meetings.
For me, F M B F I is meant for me. Kasi para sa akin, plano to ni God.
Uh, environment sa F M B F I. Very welcoming sila and close to God. It's a, yun talaga yung parang, wow, I, I belong here, ganon. <laughs>
Sa totoo lang, nagbago yung buhay ko dahil sa F M B F I. Um, karaniwan ng storya ng F M B F I scholar yung galing sa hirap, sinuportahan sa pag-aaral through college, kaya nakapagtapos. At malaking malaking bagay yun. Hindi ko alam kung aware yung pamunuan ng F M B F I kung gaano kalaking pagbabago sa mga buhay naming mga graduates. Naitawid kami lahat sa pag-aaral namin sa kolehiyo.
Sa akin, sa financial po. So yung, ah, natanggap ko sa F M B F I, talagang ginamit ko siya for academic.
Hone my skills and talents sa hosting, and at the same time, yung camaraderie between the scholars, the, the alumni, and the administration, uh, na-cultivate din talaga siya. And feeling ko talaga ay, uh, despite the differences, the diversity ay isa lang din kami and we're working together para sa same vision and sa uh, same mission na maka-help din ng future scholars.
Yung magkaroon ng oportunidad na sumama sa, ma- sa komunidad nila.
Since naging part ako ng ano, F M B F I, sobrang laking tulong nga sa akin kasi ano, matatapos ko na yung course ko and thankfully, ano, four years lang din yung tinake niya and ang laking help nung ano, financial assistance na binibigay ng F M B F I.
Um, thank you so much po for uh, helping us.
Maraming salamat kasi isa kayo sa naging part ng buhay ko sa college life.
Maraming salamat dahil malaki ang inyong ambag sa akin para makapagtapos ako ng kolehiyo.
I'm so grateful sa F M B F I kasi po I graduated on time sa with my course in B S Biology, and yung financial assistance is a very big help as a student na hindi naman ganun kalakihan yung sahod ng magulang, and yun yung naging isa sa dahilan kung bakit I'm na I am now, I am being now, and kung ano man yung naging experience ko sa buhay, isa rin yun sa pasasalamat ko sa F M B F I.
Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo, hindi lang sa akin, kundi sa lahat ng mga scholar na napag-graduate nyo since nineteen ninety-six. You have no idea how many lives you've touched, the impact that you have on all of these kids, not just these kids, but also their families, their siblings, their the husbands and wives and the children that they now have. Life-changing po talaga yung pagiging graduate um, na maging isang scholar ng F M B F I. Sana po madami pa po yung inyong matulungan. Hindi po kayo magsawa at manghimagod na, um, gawin to para sa mga bata at para sa mga kab-, kinabukasan nila. Salamat po ulit.